Ito sa inyo ng ano, Nanay Oying, tungkol doon sa
Ng nanay. <laughs> Ay, huwag mo ako <laughs>
kubo. Ano nangyari?
Ah, sa kuweba.
Oo, nandun sila nakatago.
Ano, doon sila nakatago bago nakaupo sa lusong ang lolo mo.
Mm.
Tapos nang may dumating na ano yung kalaban, eh, hinahanap.
Kalaban, ah.
Pagkita, eh, bigla nawala, hinahanap nila, ay nakaupo lang doon. Pagbuklat ng kwan ay ng sumbrero, na andoon pusa.
Sombrero. Oo, kaya sombrero, nakasombrero siya dati nung umupo siya doon.
Pusa na lang. Nakasumbrerong bule.
Gaano raw karami yung humahanap?
Hindi lang naikuwento ng nanay kasi 'pag may naghahanap, eh, ano, eh, laging silang nakatago lang, eh.
Oo. Oo. Sino kasama ni Nanay Oying?
Ang kanyang tatay, lolo Lolo Pastor.
Ah, nanay niyang Oying. Oo. Bali yung Oying Mojica at saka yung Pastor Piedad ang nandoon.
Oo, mag-ama yun.
Anong bilin ng Pastor Piedad sa Oying?
Huwag ano, huwag maingay. <chuckles> Sasabihin ng nanay, eh, ano, "'Di ba yun si ano, si Gulapa?"
Ah.
Ang sasabihin ng ama niya, Lolo Pastor, eh, huwag maingay, gano'n.
Ay di hindi na nakita.
Hindi nakita.
Oo.
Siya nakita nila lumundag na lang yung pusa sa ano yun, sa lusong.
Lusong, galing Lusong.
Siya umalis na.
Umalis na rin yung mga tao.
Umalis na. Nakita pusa wala, eh, di umalis na yung naghahanap.
Panahon na hapon yun, ano.
Mm.
Ay hindi magbibiro Lolo Oying, totoo yun.
Aba'y hindi naman yung mayabang. <laughs>
Oo. Ano pangalan niya?
Emma.
Ah, ilang taon na kaya?
Ah, 60.
Nanay niyo si Nanay Oying.
Oo.
Ah, okay.